Welcome pong muli sa aking munting channel na Kwentong Sikat TV. Sa video na ito ay ibabahagi namin at pag-uusapan ang isa sa mga pinaka-nakakagulat na kwento sa kasaysayan ng showbiz, ang pagkabilanggo ni Robin Padilla ng mahigit na 4 na taon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Siya ay nagmula sa pagiging sikat na action star noong dekada 90 at hanggang dumating ang panahon, ang di niya inaasahang pangyayari na dumating ang mabigat na pagsubok sa kanyang buhay at nahatulan siya na makulong mula 1994 hanggang 1998.
Sabi niyo marami kayong kalokohan. Pinakamalaking kalokohan niyo noong 1994.
Magmula 1992 yun, <laughs> 93.
Pero 94 ang parang nahuli with ano, firearms.
Eh, ang true story nun, eh siyempre ako, mahilig ako sa baril. Ang dami ko talagang baril. At yung mga baril na yon, hindi po totoo na walang mga ano yon, MOMR. Noong panahon na yan, yan po ang uso.
Mm-mm.
Mission order, tsaka memorandum receipt. Ganon. Eh, nung panahon na yon, naano tayo ng pulis, nakita nila yung mga baril, may media. Ako naman, pinagsasabihan ako na maging ano ka na, mag-tame ka na, isurrender mo yung mga baril mo. Ako naman, ba't ko naman gagawin yun? Eh, matigas ulo ko eh. Sa madaling salita, matigas ulo ko. Pero talagang pag masushoot ka, ma'am, isushoot ka talaga. So, nakulong pa rin ako. Pero hindi ko naman yun kaagad tinanggap kasi umakyat pa ako ng bundok.
Mm.
Isa't kalahating buwan ako, kasama ko mga NPA. Kaya naging, for some time, naging rebelde tayo.
Rebelde.
Opo, opo, sa Bicol.
Mm. Mm.
Nagtago ako sa Bicol, Quezon, Bicol. Pinuntahan ako ng nanay ko. Sabi ko, man, di, NPA na ako. So, iyak, oo, iyak yung nanay ko.
Ay.
Hanggang sa yung ex-wife ko umakyat. Sabi niya, okay yan, kung gusto mo, ipaglaban ng mga tao. Pero di ka ba nahihiya niyan? Sabi niya. Ang tapang-tapang mo, tapos tinakbuhan mo yung kaso. Ang maaalala ng tao, tinakbuhan mo. Hindi nila maaalala na pinaglaban mo. Medyo tinamaan yung ano ko, tinamaan yung ego ko, ha, gano'n, ha, gano'n ba dating?
Oh.
Oo, dating, tinakbo, sumurrender ako. Bumaba ako ng bundok, sumurrender ako, tinanggap ko yung pangungulungan. Na raw eh.
E di sikat na sikat kayo sa Bilibid. Imagine niyo Robin Padilla biglang nagbilibid. Kayo ang pinakasikat.
Pagdating ko nga doon, piyesta eh. Akala ko, <laughs> tsaka may ano, may banda.
Si Baby Ama kasama natin. Oo.
<laughs> Kasi hindi ko alam ko.
Winelcome kayo.
Oo, talagang welcome.
<laughs> May welcome party.
May mga, anong tawag doon, yung Banderitas.
Banderi, tuwan-tuwa sila.
Oo, tuwan-tuwa.
Yung idol nila, kasama nila ngayon.
Oo, sabi nga sa akin eh, ano, Robin, nakulong ako dahil sa'yo. <laughs>
Ayun na!
Hindi, ano naman eh, nung mali lahat ang konsepto ko ng Bilibid.
Yes.
Kasi dumating ako doon, tatlo suot kong pantalon eh. Tatlo talaga.
Dahil?
Eh baka para pagre-rapin man lang ako, medyo mahirap-hirapan sila tanggalin, di ba? Tatlong pantalon eh.
Inisip niyo.
Yun ang nasa isip ko talaga. Pagpasok ko doon sa selda, halika rito, sabi nung mayor. Kalbo yung mayor eh, si Mayor Bunsoy.
Oh.
Laki, laking tao na kalbo. Sabi ko, eto na, gulpihan na to. Ay, halika dito.
Gulpihan na.
Oo, maupo ka dito sa gitna. Gitna eh!
Naku, patay.
Dahil tinitingnan ko ngayon yung mga mukha nito.
Ayan na.
Nako, 60 sila eh. Dito ka, lumuhod ka. Nako, eto na yata. Ako, pinaluhod ako. Yung pala, born again.
Oh.
Pinray over nila ako. Ganon, nagdasal sila. So, umiyak ako. Kasi mali lahat yung konsepto ko.
Konsepto niyo.
Naiyak talaga ako nung pinagdadasal nila ako.
Dahil ang naramdaman niyo nun.
Eh, para akong binuhusan ng malamig na tubig eh. Sabi ko, ang iniisip ko, away, iniisip ko, hindi. Very religious sila. Pagkatapos magdasal, may mga pagkain. Winelcome ako, tapos pinagtimpla ako. Naiyak ako, pasensya ka na, nagpa-flashback ako eh. Pinagtimpla ako ng kape ni Mayor, sabi, tapos binigyan niya ako ng mga Bible verses. Sabi niya, ganun lang yan, isang araw, lalaya ka rin. Ganun, yung ano, na very touching yung ano na yun.
Ibang-iba dun sa in-expect niyo.
Na ina-expect ko na saksakan to, gulpihan to.
Siguro yun yung naging turning point ng buhay niyo. Kasi paglabas niyo, naging ibang Robin Padilla na eh.
Yun talaga ang pinakamasayang time ng buhay ko talaga. Pero nung first night ko, nagdasal ako. Pasalamat ako sa Diyos na hindi pala ganun. Ako nakulong ako, wala akong pangkat. Hindi ako sumama sa gang. Hindi ako, nakita nila na mabuti naman nung hangarin ko. Kasi una kong nakita doon, kulang sa mga higaan. Humingi ako ng tulong sa mga artista, nag-donate ng... Hindi ako pinabayaan.
Paano niyo nahanap yung Islam?
Comedy eh, kasi ang tingin ko sa mga Muslim noon, ano eh, rebelde eh. Di ba, kagagawa ko lang ng mista eh. Isang araw may kumakatok sa... Sino yan? Sabi, may humahanap sa'yo, Sultan. Sino Sultan? Sabi niya, Sultan Kiram. Ah, o sige po, di punta ako doon sa visiting hall. Pagdating ko, isang matandang Si Sultan Kiram pala ng Sultanate of Sulu, yung lumaban, yung 2013,
Samantala, patuloy ang pagpunta ng mga taga-suporta ng Sultanato ng Sulu sa Sabah, Malaysia. Ito ang kinumpirma ni Sultan Jamalul Kiram III kung saan sinabi nito na hindi lang ang kanyang mga kapwa Tausug ang nagtungo sa Sabah kundi maging ang iba't ibang grupo mula sa Mindanao at Palawan. Samantala, hindi na idinetalye ng Sultan kung papaano nakapuslit ang mga tauhan nito sa Sabah sa kabila ng pagbabantay ng Philippine Navy. Hindi na rin ito sinabi.
Sabi niya, ikaw si Robin Padilla. Opo. Anong religion mo? Sabi ko, Jehovah's Witness po. Alam mo ba ang Pilipinas? Sabi niya, bago naging Kristiyano, Muslim. Sabi niya. Ah, hindi ko po alam yan. Ayan. Sabi niya, yan ang ituturo ko sa'yo. Ah, ganun po. Bukas, sabi niya, papadalang kita ng mga preacher. Oh, next day, hindi ko alam na serious siya.
Preacher muna.
Next day, may kumakatok na naman. Ang unang pasok sa akin, sabi niya, paano ka magdasal? Sabi niya, ano po ako, nagpapatira pa ako. Sabi niya, alam mo ba, ang Muslim, ganyan magdasal. Hanggang so yung ilang beses nilang balik doon, yung way of life na yung tinuturo sa akin, eh yun ang wala ako eh. Tandaan mo, galing ako sa bisyo ah. <laughs> Parang full rehabilitation ba? At dahil doon, naisipan kong gumawa ng therapeutic center sa loob.
Pilipi?
Oh, nagtayo ako doon kasi dahil sa kanila, at yun ang naging daan, nagtayo ako talaga ng Inmates Crusade Against Drugs. Kasi doon, ma'am, tumatalon sa third floor ng mga bilanggo.
Dahil?
Sobrang high. Di ba ako nag-expose noon na meron talagang pagawaan ng bato sa loob. No? Inmates Custodial Aid. Yun kami.
Kayo nagtayo nun?
Tsaka si FPJ. Si FPJ.
Ah.
Siya ang nag-finance noon eh. Yun.
Di ba may purpose lahat ng pinagdadaanan natin sa buhay?
Palagay ko yun ang purpose ko, ma'am.
Anong sa tingin niyo ang purpose? Bakit kayo kailangan makulong sa Bilibid?
Number one sa mga drug offenders, yun talaga na nagkaroon ng programa ang Bilibid sa amin.
So nagkaroon ng project para dun sa drug rehabilitation sa loob ng Bilibid. Yung personal.
Nilinis ako. Dinala ako uli sa Diyos. Naging mabuti ako for some time sa aking ex-wife, sa mga anak ko, na,
Pakasal sa unang niyang asawang si Lisel Sicangco. Habang nakakulong, naamyendahan ng batas na nagtatakda ng parusa para sa illegal possession of firearms at naiba ito sa 6 na taon hanggang 12 taon na lamang. Matapos ang 3 taong pagkakakulong, binigyan siya ng conditional pardon noong 1997 ni Pangulong Fidel Ramos at April 1998, tuluyan na siyang nakalaya.
Naging aktibong supporter si Binoy ni Duterte noong kampanya. Nabash pa nga siya noon at tinawag na ex-convict na walang karapatang bumoto. Nang mag-post siya sa social media ng balota at naghayag na sana raw ay makaboto siya. Hindi pa kasi siya pwedeng bumoto noon. Sa ilalim kasi ng nakuha niyang conditional pardon, hindi na ibalik ang kanyang mga karapatang sibil at politikal gaya ng pagboto at pagtakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. Pero dahil sa absolute pardon na iginawad sa kanya ni Pangulong Duterte, naibalik na ang karapatan niyang bumoto.
Yun ang pinakamasakit sa lahat. Ano? Mapagbibintangan ka pa na bumoto kahit hindi ka naman bumoto.
Sabi ni Robin, hindi niya raw hiningi ang absolute pardon kay Duterte man o sa ibang administrasyon.
Si Erap, inutusan ako sa Abu Sayyaf kung saan-saan. Si GMA, kung saan-saan ako inutusan niya. No? Pero kahit isang beses, hindi ako humingi, hindi ko hiningi ito. Hindi, kasi para sa akin, yung serbisyo mo sa bayan hindi dapat palitan.
Ayon kay Robin, hindi niya raw alam na nag-apply ang kanyang manager na si Betchay Vidanes sa Board of Pardons and Parole 4 na buwan nang nakakaraan para sa kanyang absolute pardon.
Kung ano man ang naging kasalanan ko sa lipunan, binayaran ko yan ng 3.5 taon sa loob ng kulungan. Kaya walang pwede pong magsabi sa akin, "Oy, nakakuha kang pabor." Hindi po ako nakakuha ng pabor. At binayaran ko pa po uli ng 23 years sa labas na yung isang paa ko nandun sa bilibid.
Itinuturing ni Robin na pangalawang buhay niya na ito. Halos kasabay kasi ng paggawad ng absolute pardon ang panganganak ng kanyang asawang si Mariel sa Amerika sa kanilang panganay na si Isabella. Ayon kay Binoy, gusto niyang bumawi at maging hands-on dad.